Konting kembot na lang yan. Imagine niyo. Talagang dapat na wakasan ito.
Naku po, ito na naman si Maharlika at muling binuhay ang isyu ng polvoron kung saan gumagamit nga umano ang ating presidente. At ayon sa kanya, hawak niya na umano ang video at ilalabas niya na umano ngayong buwan ng June. Actually, ang isyong ito, mga kababayan po natin, sadyang nakakabahala. Dahil kung tayo naman ang tatanungin ay hindi naman tayo 100% naniniwala. Pero gaya nga ng sinasabi ko, eh, may chance na totoo itong sinasabi ni Maharlika. Sino ang kumuha ng video? Sino ang nagbigay sa kanya? Dahil may mga lumalabas nga na umano'y galing kay dating Pangulong Digong, galing umano kay Sandra Cam, o posibleng galing umano kay Attorney Vic Rodriguez ang video ito na iniabot kay Maharlika. Kaya lahat po yan ay speculation pa lang ng ating mga kababayan. Gaano ito katotoo at mailalabas ba ni Maharlika ang video ito? Dahil ito ay napakadelikado po, mga kababayan po natin, lalo na kung nandito po si Maharlika sa Pilipinas. Ang advantage niya nito ay hindi naman siya basta-basta makakasuhan kaugnay sa video ito dahil nasa ibang bansa naman siya, mga kababayan po natin. Pero tayong nasa Pilipinas ay syempre kailangan natin mag-ingat patungkol sa isyong ito. Kahit sa audio nga na nilalabas niya patungkol kay Liza Marcos na umano'y itong extraction na nangyayari sa Turkey, inaakusahan pa ng kidnapping, eh hindi natin na-share yan, hindi tayo nagbigay ng reaction video dahil sadyang mapanganib po ang ganitong klaseng video. Kaya mga kababayan po natin, ito kaya ay manatiling allegation lamang o talagang may video? Excited.
Kembot na lang yan. Imagine niyo. Talagang dapat na wakasan ito. Si Polvoronic. Polvoronic Kuting. Nakakahiya sa buong mundo maliban sa isyu nila sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Imagine nyo, only in the Philippines na meron tayong polvoronic bangag na presidente. Kaya naman, no wonder ang PDEA chief na si Lazo ay pinagtatanggal ang mga matitino. At gusto niyang alagaan yung mga sangkot sa polvoron. Imbes na hulihin ang mga polvoronic manufacturer, katulad ni Sayarot, kaya pala pinakawala ni Kuting, di ba? You know that already.
At regarding nga sa issue nitong ni PDEA Chief na umano'y may sinibak siya na kanyang tauhan at binugbog umano dahil hindi niya nagustuhan at mukhang hindi nga close sa kanya, hindi pabor sa kanya. So may nilabas din dyan si Maharlika na umano'y sinaktan ito sa loob ng kanyang sasakyan. And yung mga kababayan po natin, dito po tayo focus ano, sa sinasabi ni Maharlika nitong video. Kung totoo man ito, ay sadyang Magbibigay ito ng pangamba sa ating administrasyong Marcos. At syempre, para sa taong bayan ay hindi katanggap-tanggap kung ang presidente ay gumagamit ng pulburon. Kaya palagay ko kung totoo man ito ay nagpapanik na po ngayon ang administrasyon, itong Presidential Communication Office, kung paano nila haharangin itong si Maharlika, lalo na ilalabas niya umano by John. At para sa kaalaman ng lahat ay kinasuhan na itong si Maharlika, ano, dalawa na po yung kumaso sa kanya, dalawang designer na inako sa kanya na umano ay hindi original ang kanyang produkto. So ngayon kinasuhan, ang matindi kasi kaya siya nakakasuhan ay dahil sa USA po nakabase itong mga designer na nag-file sa kanya ng kaso. At ang kanyang sinasabi, itong mga taong ito ay umano'y alipores ni Liza Marcos at binabayaran para siya ay kakasuhan.
Ni Kuting at ni Liza, nilagyan pa ng PSD si Sayarot kasi nga kasabwat nila. And you will see the evidence in due time, in right time, mga palangga. Katakas bakla. <laughs> Kuting, kahit magbatuhan kayo, kahit magsakalan kayo ni Liza Smugs, hindi ka na makakatakas. Huwag kayong pakakampante mga jutang Janina ninyo. Magwala ngayon kasi I'm just waiting. Parang ako nag-ano, nasa beach kunyari, I'm just waiting for the right time, Kuting. Meow! <laughs> Yeah. Grabe, ang kapal ng mukha. Grabe, maloka kayo. <laughs> Oh my God, I can't freaking believe it. Na may, alam mo, dapat nung 2012 pa eh, nakulong na si Kuting eh. Dapat 2012 pa lang nung siya ay senador, ay talagang dapat naparusahan niya na ang pagiging polvoronic niya.
So kung tinutukoy niya na 2012 pa, mga kababayan po natin, so baka 2012 pa ang video ito na hawak ni Maharlika. Kasi ang binabanggit niya dapat umano 2012 pa ay kinasuhan na itong si Pangulong Marcos Jr. So hindi kaya ang video ito sa pag-analyze po natin base sa mga sinasabi ni Maharlika ay 2012 pa. So luma na pala, hindi pala bago ito.
At kasabwat sa mga manufacturing of polvoron. Polvoron <laughs> showing on Netflix. Ayan, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. <laughs> Yes, nasa taong bayan ang huling halakhak. Don't impeach, people power na, sabi ni Delmar Delphine. Basta peaceful assembly, isplok mo na yan. <laughs> Sabi ni Firma Raga. Ah, palangga, I'm just waiting for the signal. Okay? Kung isusplok natin yon. Pero isusplok talaga yon. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman naiipit yon. Diba? Ilalabas natin ng bonggang-bongga. So, yun na nga. Nako, excited kayo lahat. Basta confirmed. The polvoron na sinabi ni Pangulong Duterte, confirmed. Confirmed, confirmed, confirmed. Hindi makakatakas si Kuting.
Hindi magsisinungaling ang ebidensya. Mga mata ninyo. Kailangan lang nang i-open ang inyong mga mata at ang inyong mga tenga. At pag ready na ang lahat, then we can celebrate. Right? Salot sa lipunan ang polvoronic. Yes! Kaya huwag kayong mag-alala. Alam ko galit na galit na kayong lahat. Gigil na gigil na kayo. Gusto nyo nang matapos na ang paghihirap ninyo. At ngayon, nakita nyo naman, nagbukulan na sila. Wala sila sa ayos. Hindi po sila magjujumbagan, hindi sila magbabatuhan o maglalaglagan sila sa hagdanan, sa dala ng kanilang kalasingan, kabangagan. At wala sila sa ayos. Hindi ganyan ang matino. How come na makapag-lead sila ng bansa kung sila ay laging bangag at nagbubugbugan? Nagjujumbagan.
So ito pa yung kanyang bagong allegation na umano'y nagbubugbugan nga itong mag-asawa sa Malacanang. So gaano ito katotoo at hindi umano totoong may sakit sila, kundi nagkaroon umano ng sakitan kaya idiniklara na may flu-like symptoms nga itong mag-asawa Marcos. Mga kababayan po natin, gaano kaya katotoo ang video ito? Kung totoo man ang video ito, kailan ito na videohan at sino ang orihinal na may-ari ng video patungkol sa video ng pulburon, at posible kayang makakasuhan na naman si Maharlika kapag inilabas niya ito, o baka ito ay pasabog lamang pero hindi pwedeng ilabas dahil alam po natin napakadelikado talaga ang video, ang paglabas ng video ito dahil unang-una hindi lang mapapahiya itong si Pangulong Marcos sa mga Pilipino, kundi sigurado mapapahiya ito sa buong mundo. So ito na nga mga kababayan po natin ang isa sa ating dapat pakaabangan, itong mga exposing ito. At sa palagay ko hindi naman papayag itong si Pangulong Marcos at ang kanyang team na basta-basta na lang mailabas ang video ito. Kaya para sa atin, kailangan din mag-ingat ni Maharlika sa kanyang mga banta, sa mga kanyang expose patungkol sa ating Pangulo. Ikaw, kababayan, bilang isang ordinaryong Pilipino o kung isa ka sa bumoto kay Pangulong Marcos, pabor ka ba na ilalabas ni Maharlika itong video o tuluyan na lang magiging isang pasabog ito at walang ebidensya na ilalabas? So, yan po ang ating pag-abangan. Kaya comment na po para sa inyong sariling komento at opinion, mga kababayan.